One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, happy Sunday po sa inyong lahat. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito, sobrang, ewan ko, ang lungkot ko. Kanina, masaya ako, yung papunta kami ng movie, nanood kami ng sine, happy-happy ako kasi, ayun nga, syempre, nilibre ako nino ng movie, <laughs> o, di ba? And then, kumain kami sa labas. So, sobrang saya. Kaya lang, pagkatapos namin manood ng movie, ayun, ang baba na ng energy ko. Nalungkot ako doon sa pinanood namin kasi it's about family, it's about sa, sa ano, sa, sa pagtanda natin. Oo, yung alam mo yun, yung kahit may mga anak, tapos hindi siya naalagaan ng anak niya. Yung alam mo yun, may nag-aalaga man, pero parang mag-isa siya kasi yung mga anak niya may pamilya na. Tapos ang pinaka nakakalungkot pa nun, yung nagwi-wish siya na maging mabuti yung pamilya niya. Tapos wala namang winis para sa kanya. <laughs> So yun, nakakalungkot. Anyway, ah, uh, ganun talaga, lahat tayo ay darating talaga sa pagtanda, darating sa mga ganong sitwasyon. So, ewan ko, basta nakakalungkot kapag naiisip ko yung mga ganong bagay. So, dapat i-enjoy natin kung ano yung meron tayo. And then, ayun nga. So, sana uh, naging healthy lagi. Tapos, plus, gumawa tayo ng tama sa kapwa natin. Ayun yung the best, di ba? So, yun. So, di ba, Christine Ann Perez? <laughs> Oh, di ba? So, kasi kahapon nag-uusap kami ni Christine Ann Perez about sa paano pag tumanda na tayo, anong mangyayari sa atin? Walang mag-aalaga sa atin. Pababayaan tayo ng ating mga ano, pamilya. Charot. So, anyway, so good luck. Good luck sa atin lahat. At i-enjoy lang natin yung buhay. So, eto nga, syempre, marami tayong tatalakayin ngayon ng bonggang-bongga na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, unahin na natin. Sabing ganun, ano daw ang masasabi ko sa bagong winner ng Miss Grand Thailand twenty twenty-three? Yes, ang masasabi ko sa kanya ay bongga. Charot. So, yon. So, si Miss Grand Thailand is from Phuket.
Ang masasabi ko ay himala dahil nagpanalo si Mister Nawat ng hindi katangkadan. Kasi kung makikita niyo siya sa personal, talagang maliit lang siya. Siguro ang height lang niya is mga five or mga four eleven, ganun. Basta maliit lang siya. Hindi naman four eleven, mga five siguro. Pagkatapos, ayon, ang masasabi ko ay talaga namang rampadora siya at palaban. Yung kumpiyansa niya sa sarili niya nandoon. Tapos, marami siyang mga tagahanga, magaling siya sa social media, tapos uh, magaling siya sa business, kung paano magpo-promote ng mga bagay-bagay. So, magaling siyang creator. So, yon sa social media. Kaya, siguro yun yung mga dahilan kung bakit pinili ito ni Mister Nawat na ipanalo. And then, of course, bagong potahe, bagong isasalang. So, gusto siguro ni Mister Nawat na mag-try ng another something. And then, kung hindi nyo rin natatanong, ang Phuket kasi dito sa Thailand, lagi silang palaban. Tatlong taon na nasunod-sunod na lagi sila nagpa-first runner-up pero hindi sila nagta-title. Kaya, yung time na to, ayun na. So, ipinanalo na ni Mister Nawat. Si Mister Nawat naman yung namili kung sino yung mananalo dyan eh. So, obviously ba? <laughs> So, yon. So, choice siya ni Mister Nawat at ayun nga, ay siya ang nanalo ng Miss Grand Thailand ngayong taon na to. O, di ba? So, kung ako ang tatanungin mo, syempre, mas gusto ko yung first runner-up. Kasi yung first runner-up kasi, kung titignan mo, parang mas malakas yung laban niya. And then, nakikita ko na talagang mas panalo yung galawan. Kaya lang, sabi ng ganon, gusto siguro ni Mister Nawat ipanalo to kasi alam niyang makikinabang siya dito ng bonggang-bongga. And then kasi, nakikita ko din naman sa girls na talagang palaban siya. So face-to-face, nakausap ko siya interview eh. Malapitan, ano siya, uh, may something special sa kanya. And then, tignan natin kung kaya niyang ipanalo ang Miss Grand. Malay mo, siya ang kauna-unahang manalo ng Miss Grand Thailand. At ang tinitingnan din siguro dyan ni Mister Nawat, yung future, yung after ng reigning queen ng babaeng to, ano ang mapupulot ko at anong mapapala ko sa kanya. Kasi parang feeling ko ito yung susunod na impa. So, yan! And then, para naman sa sumunod natin, chika. Mama Sam, bakit hindi na hindi napasama sa semifinalist ang best national costume? Oo nga, ang nanalo doon yung Ratchasima. So, kung titignan mo na sobrang ganda talaga ng national costume niya at nanalo siya ng one hundred thousand baht. O, di ba? So, bongga yon. Ako para sa akin, yung mga ganitong kandidata, kung bakit sila nagsisisalihan talaga dito sa Miss Grand, alam mo yun, yung gagawin nila yung lahat una. Diyos ko naman, yung fan club kasi dito, grabe. Nagbibigay talaga sila ng pera. Alam mo yon, pag lalo na maeksena si girl, tapos nagustuhan siya ng mga fan club, oh my God. Kahapon nakakita ako doon ng, Diyos ko, yung pera, oh, ang tower na, <laughs> yung ganon. Tapos tigwa one thousand baht. So yung binilang ko siya, halos kalahating milyon. O, di ba ibibigay lang yun? Ganun kagrabe. Kala ko nga pa-premyo na yun eh. Hindi. Tapos etong kandidatang to, hindi pa napasama sa semifinals. Ganun kabongga. Tapos marami pang mga pera-pera doon sa mga gilid-gilid. Talaga na, alam mo yun, tower-tower din. Oh my God, sabi ko, grabe talaga yung mga fan club dito. Kaya si Engfa, yumaman niya na dahil sa fan club. And then, kahit din yung Miss Grand noong nakaraang taon, yumaman din siya dahil sa fan club. Dahil because of money. O, di ba? So, yun. So, minsan sinasabi ninyo, ay nako, mga mukha naman silang pambibahan, babe. Ay, mukha naman silang mga, ano ba yun? Yung mga tinatawag ninyo na, basta may tinatawag kayo sa kanila eh. Ako, para sa akin, ano kasi sila eh. Dito sila nagkakapera eh. Dito sila kumikita. And then, nagiging popular sila at sinong aayaw? Imaginein mo kada sponsor sa, sa Miss Grand, kung mananalo ka ng, halimbawa, uh, Sunsilk, Cream Silk, at kung ano-ano-ano pa na mga sponsors ng Miss Grand, kada award noon, one hundred thousand. Diyos ko, ayaw mo. <laughs> O, di ba? So, hindi katulad sa atin na magbibigay lang ng ten thousand pesos, twenty thousand pesos. Sa kanila, hindi. one hundred thousand. Imaginein mo, maka isang ano ka, tawag dito, maka sampung sponsor ka, one million na yun. <laughs> Ganon! So, yun. Kaya talaga yung mga Miss Grand Thailand ay talaga pinasisikapan talaga nila na ano, maka-eksena. So, yun nga, hindi nga napasama sa semifinals yung nanalo ng ano, national costume, but nakakuha naman siya ng one hundred thousand bilang best national costume at nakakuha pa siya ng isa pang award eh. So, at least meron siyang two hundred thousand. So, parang feeling ko bawing-bawi talaga sila. And then, yung third runner-up na si Miss Lampang naman, ay yun, parang kamukha niya si Miss Brazil nung lumaban ng ano, ng Miss Grand. So, ang eksena niya, in fairness doon sa babae na Miss Lampang talaga, yung naglalakad siya sa stage, lalo na yung swimsuit round, gustong-gusto ko talaga siya. Ang ganda maglakad, umaalon-alon yung katawan, yung alam mo yun, yung talagang panalo. May eksena talaga siya. Kaya lang, third runner-up siya. Pero sabi ko nga, swerte niya na ilalaban niya sa international pageant, di ba? So, okay na yan kaysa sa wala, o, di ba? And then, ngayon naman, si Miss uh, Universe ay nasa Laos na. So, sabing ganon, mas maeksena pa daw itong si Khun Ann kaysa daw kay Miss Universe. <laughs> Oo nga, no? So, kasama niya rin si Khun Ann na pumunta dito sa Laos kasi para i-promote nga ang Miss Universe Laos. So, ang masasabi ko naman, Ah, sabing ganun kasi, takaw eksena daw tong si Khun Ann. Eh, Diyos ko, para naman kayong pabago-bago dyan kay Khun Ann. Eh, feeling Miss Universe yan. <laughs> Diba? Dinaig niya pa yung winner. Ang gusto niya nga, yung winner kasing ganda niya din. Kaya sabi ko nga, dito sa Miss Universe this year, o sa mga susunod pa Miss Universe, mahihirapan ang Pilipinas dito. Hindi basta-basta tayo yung sasabihin mo, mananalo tayo ng Miss Universe. Lalo na si Khun Ann, parang feeling ko ang gusto niya kasing ganda niya <laughs> yung mananalo. So, yon. So, talaga siya talaga, aminado talaga siya, yung in-interview siya dito, ang gusto niya maganda, gusto niya may beauty. Kasi nga, pinapackage niya. At naniniwala siya kapag Miss Universe, kailangan Diyosahan ka. Kaya good luck talaga sa mga, sa mga ilalaban natin sa Miss Universe. Kasi parang feeling ko, ang hinahanap talaga nila is beautiful. Feeling ko lang naman yun, <laughs> di ba? So, yun. So, baka kasi ma-open yung iba. Baka sabihin, ay nako si Mama Sam naman, parang laging ganyan na rin sinasabi. Eh, kawawa naman yung kandidata namin. Hindi naman. Hindi ko nakikitang kawawa yung kandidata ninyo. Eh, kung lumalaban naman siya at siya ang makakakuha ng corona, why not, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika. Ito nga, syempre, yung ating mga Miss Universe candidates. So, ano ba ang eksena nila ngayon? Ang eksena nila ngayon ay pumunta sila para sa isang sponsor signing contract kung saan nandoon din yung mga kandidata. And then, ano ba ang masasabi natin sa beauty ni Miss Cebu, ni Miss, uh, ano tawag dito? Si Miss Iloilo, Cainta, at saka si Miss Quezon Province. To be honest, ang gaganda naman nila lahat. Yung styling nila winner. Ang styling nila ay laging panalo, kumakabog. Si Cebu, silent lang yung laban niya pero ramdam mo naman na talagang ume-eksena ng todo-todo. And then si Cainta, ganun din. Talaga namang plakadong-plakado, parang bumabawi <laughs> ng bonggang-bongga. And then si Quezon Province naman, eh consistent naman si Quezon Province pagdating sa styling. Talaga namang kumakabog pa rin siya. And then, si Iloilo, ganun din, maganda na yung nakikita natin styling. And then, doon naman sa, mananalo ba sila pagdating sa mga sponsors? To be honest, na-prove naman yan, uh, lalo na kay Iloilo, di ba? Tinatanong nila, nako, skincare to, mahihirapan ko manalo dito si Iloilo. Parang I don't think so. Doon nga sa ano eh, tawag dito, sa Hello Glow eh, napili nga si Iloilo eh. So, ibig sabihin, Malaki yung tsansa ng isang kandidata na kahit sino kung talagang e-eksena. So, lalo na malakas ang laban ni Iloilo dahil madami nga siyang ano dito, tawag dito, followers. So, syempre, business-business to. So, doon sa business side na yon, makikita doon na pwede talaga nilang pakinabangan ng husto itong si Miss Iloilo kasi sa dami ng mga pumapollow. Kaya kung titignan mo, mas nakukuha pa si Iloilo kesa kay Miss Bulacan na kahit alam naman natin na mas charming ang Bulacan, di ba? So, doon pa lang sa part na yon, nakikita nila business side kaya to ni Iloilo dahil sa sobrang dami ng pumapollow sa kanya. And then, I think ito yung magandang laban dito ni Iloilo kasi parang nakikita din kung ano ang potential na meron kay Iloilo at the same time, di ba? So, yun. So, plus, ando doon nakikita mo yung galawan ni Iloilo talagang umaarangkada. So, kung ikukumpara mo naman siya sa isang kandidata na sobrang ganda, katulad na lang halimbawa ni Miss Taguig. Si Miss Taguig kasi, ang problema, mahina yung hatak sa tao. So, kahit anong ganda ni Taguig, parang malabo manalo ng ano, yung sa sponsors. Kasi, syempre, kung sino ba yung kinakagat talaga ng tao eh. Eh, si Ahtisa Manalo, eh, marami ding followers. Malaki ang followers niya sa Instagram. Plus, marami talagang sumusuporta din kay, kay Quezon Province. Kaya si Quezon Province, talagang hatak din niya ang business side. Kaya, silang dalawa talaga ay masasabi mo na napakaswerte. Kasi kung si Cainta, konti lang yung hatak masyado sa tao, so nahihirapan. Kaya nga sa Hello Glow, bakit ba ang mga nanalo doon si Victoria Velasquez Vincent, si Baguio, si Cainta, eh, si ano, si Iloilo, si Quezon Province, di ba? At saka, sino pa ba? Ah, si Pampanga. Si Pampanga, dahil sa beauty, and then sila Quezon Province, ayun nga, dahil sa hatak din ng tao. So, bukod doon sa may glow na sila, eh talagang nandoon din na, syempre kung ako naman yung endorsement o kung ako naman yung sponsor, so yun nga, so talagang kukunin kita para mas anuhin ka dyan, di ba? Tangkilikin yung produkto ko. So, yun yon. So, ayun yung chance talaga ng mga kandidatang to na sobrang lakas talaga ang hatak nila pagdating sa sa mga sponsor. Kaya, sinasabing ganun, uh, bakit si Iloilo uh, nakukuha skincare to? Bakit hindi ba pwedeng maglagay ng skincare ang ang Black Beauty? Kasi kung ako nga naglalagay ng skincare, <laughs> di ba? So, yun. So, walang masama at wala akong nakikitang mali. As long na may sponsor na kukuha sa'yo, why not, di ba? Eh kung ako nga, nakuha nga ako, oh, sponsoran ko shampoo, oh, di ba? Wala naman akong buhok, pero nagpo-promote ako ng shampoo dati. So, ayun yun. So, ibig sabihin, depende kasi yan sa hatak ng tao para mas, ano, kumbaga makilala kasi napopromote mo. So, yun yan.
And then, Mama Sam, tingin mo possible ba mag-last two standing si Bacoor at saka syempre si Baguio? Mm-hmm. To be honest, maganda yung pinapakita ngayon ni Baguio. So, tititigan ko yung mga galawan niya dito. Kung titignan mo talaga, plakado yung galawan eh. Sobrang ganda ng galaw. And then, plus nandoon na talagang ma-amaze ka sa kanya kasi talagang panalo yung styling niya. Sobrang pak na pak. Yung alam mo yun, yung pwede mo talaga sabihin na, ay, eto, ang lakas maka-aura. Pero kung ako yung tatanungin mo, sa totoo lang, uh, medyo nakukulangan pa rin ako kay Baguio, lalo na pag nagsasalita siya kasi hindi ganun ka-power. Pero kasi si Miss Universe nga, hindi rin naman ganun ka-power magsalita <laughs> eh. Pabebe pa nga magsalita. Pero uh, nanalo. Kumbaga parang nandoon siguro na pag tinitignan ko kasi siya siguro sobrang bata. Tapos pag nakikita ko si Cainta, parang I will choose Cainta more than her. Yung ganon. Kasi parang feeling ko, masyado ka pang baby. Yung ganon. Yung, uh, siguro kung ang lalabanan mo, mga Miss Grand or Intercontinental, parang ayan, pak na pak na yung beauty mo doon. Parang feeling ko, kaya mo talagang sungkitin yung corona. Pero kasi parang pagdating sa universe, parang feeling ko, uh, adult na talaga dapat. Yung adult na adult ka na. Yung parang matured na talaga yung pag-iisip mo and well experienced ka, mga ganon. Anyway, so good luck kay Bacoor, ah, kay Baguio kung, kung ano, kung isa siya sa mga makaka-last two standing in the future. So, kita naman natin na may laban naman. And then, pagdating naman kay Victoria Velasquez Vincent, to be honest, tinatry ni Victoria Velasquez Vincent na maging masa sa laban na to. Kung titignan mo yung mga galawan niya, talagang tinatry niya talaga yung masa na atake. But, uh, let's see, tignan natin kung magwo-work. Kasi nandoon naman na parang, oh sige, nagugustuhan naman yun ng tao. So, ganun yung dating eh. Kasi dati parang feeling ko doon siya may kulang. And then ngayon, pinupuanan niya kung ano yung kulang niya. Malakas yung laban ng isang Victoria Velasquez Vincent. At hindi rin ako magtataka kung magla-last two standing to. Ang matinding kalaban ni Victoria Velasquez Vincent sa competition na to, to be honest, uh, bukod doon sa sarili niya, ha? Sa sarili niya, ang nakikita ko dyan, syempre, si uh, Quezon Province at saka si Pampanga, nandiyan dyan din, and then nandiyan dyan din, syempre, si Alexi. So, sila yung nakikita ko na talagang tinik para sa masungkit ni Victoria Velasquez ang corona ng Miss Universe Philippines. Possible ba na manalo dito si Victoria Velasquez? Oo naman, malaki yung chance at Pwedeng pwede, di ba? So, yon. So, ba't tignan natin kung ano ang mangyayari at kung ano ang mga eksena na ipapakita nila hanggang sa dulo ng competition habang tumatagal na painit ng painit yung laban nila. And then, tingnan natin kung sino ang mag-uuwi ng corona. Sa ngayon, wala pa talagang linaw eh. Kasi yung mga kandidatang to, talagang kanya-kanya pa talagang eksena at ganap. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!